Hello Gemini, kamusta kayong lahat? This is your April 2025 reading. Kuha muna tayo ng cards for your April 2025. And then, titingnan natin kung ano ba yung mga mensahe ng universe para sa inyo and malalaman natin kung mamaya-maya ano ba yung mga advice cards. Alright? Kung bago kayo sa channel ito, ang gusto natin ditong mangyari ay magbigay ng advice or ng good energy from the source and para magkaroon tayo ng positive energies lahat. Alright, Gemini? So, simulan natin, Gemini, with your first two cards. You have the Ten of Swords and you have the Page of Swords. Gemini, may feeling dito that you are trying to do something new or you are marahil ay tumatayo ka ulit sa iyong sarili. Gumagawa ka ng paraan para maging independent. Gumagawa ka ng paraan para ikaw ay makabangon. Pakiramdam kasi nito, Gemini, bago ulit ang lahat. Pakiramdam nito parang ngayon ka lang ulit kikilos. Parang pakiramdam nito, hindi ka sanay sa bago mong environment. Hindi ka sanay na ikaw yung kikilos. Hindi ka sanay na ikaw yung gagawa ng ibang mga nangyayari sa buhay mo. Ang pakiramdam nito kasi parang kang newbie, Gemini, na parang hindi ganun kadali yung mga nangyayari, but then you are trying to work on something, you are trying to be strong, you are being this person na kayang gawin yung mga responsibility at yung mga expectations ng mga tao para sa'yo. So let's see kung ano pa yung meron dito kasi it feels like talagang napaka challenging nung situation mo, Gemini. But let's see, ano pa bang meron dito. Gemini, it feels like pakiramdam ko dito is nawawalan ka ba ng inspiration? Feeling mo naliligaw ka, hindi ka ganun ka sure sa sarili mo at hindi ka sigurado kung ano ba yung mga possible na future or nakikita mo para sa sarili mo. Parang may may konting ka tawag doon, konting hindi ka ganun kabilib kung paano ba ang mangyayari sa'yo. Before kasi, Gemini, napaka ganda ng tingin mo sa sarili mo eh. Ngayon, parang nabawasan ng konti. Parang something happened na hindi siya ganun ka hindi siya ganun ka kaganda. Alam mo yun, parang pati ako ngayon, <laughs> parang feeling ko parang nawawalan ako ng gana. Yun yung feeling siguro, no, ng mga Gemini. But, let's see. You have the Eight of Cups and may mga bagay na kailangan mong iwan or iniiwan mo na. May mga bagay na ikaw ay trying to move forward from. You are being this person na kailangan mong kumawala sa mga bagay around you. There are certain situations na ginagawan mo ng paraan to move away from. Talagang kailangan mo lang umalis sa mga bagay. So, may mga ginagawa kang hakbang para ikaw ay mag-improve para sa sarili mo. Gemini, when you're moving away because hindi dahil sa ito yung dapat gawin, pero ito yung kailangan mong gawin para sa sarili mo. Does that make sense? Kumbaga may iba kang pwedeng gawin, kailangan gawin pa, pero ito ginagawa mo to kasi kailangan mo ang sarili mo, okay? So, you are moving forward because of for yourself. Ace of Pentacles. Gemini, yung swerte mo sa buhay, yung focus mo sa business or yung focus mo sa pera mo, hindi ito yung pinaka-importante sa ngayon. Kasi binibigyan mo ng oras ng sarili mo. Nakikita ko dito na kailangan mo talaga yung sarili mo ngayon, Gemini. If you are, let's say, madaming kailangan gawin, but you are really focusing on yourself. And okay naman yun, no? There's nothing wrong with that. Let's see. People around you, yung mga tao around you, baka napapansin mo na baka wala silang oras sa'yo or feeling mo hindi sila ganun ka nagbibigay ng opportunity for you or baka hindi ka ganun ka napapansin ng mga taong ito. But it's okay. Kasi ikaw naman mismo, hindi mo na pinapayagan yung sarili mo na, kung baga, Gemini, umiiwas ka na na magkaroon ng issue pa sa sarili mo, magkaroon pa ng unwanted na mga hindi mo gustong situation sa buhay mo. Iniiwasan mo yung mga ganong bagay. Mas marunong ka na ngayon kung paano magdesisyon, yung mga ganon. But, ano bang advice sa'yo, Gemini? Advice sa'yo is the Eight of Swords. So, Pinapakita sa'yo ngayon ni God kung ano ba yung mga limitasyon na meron mo, ano ba yung mga bagay na pinipigilan mo yung sarili mong mas gumanda pa yung buhay mo, ganyan. Pinapakita dito na ikaw din mismo may mga pinipigilan ka sa sarili mo na pwede mo naman talagang magawa eh. May mga ginagawa ka na hindi mo hinahayaan yung sarili mo na magkaroon ng open possibility para magkaroon ng happiness, ng magkaroon ng mas magandang buhay, ng mas magandang trabaho, mas magandang pera, ganyan. Ito daw yung kailangan mong makita sa sarili mo. You need to reflect to yourself. Kung kaya mo daw yun gawin, pwede mong mabaliktad yung mga nangyayari around you. Kasi madami kang sinaradong pinto, madami kang sinaradong opportunity para sa sarili mo. Pinagkaitan mo din siguro yung sarili mo ng ibang bagay, pwedeng yung oras, pwedeng yung mga trabaho in the past, pwedeng mga taong connection, pwede yung mga taong, alam mo yun, madaming ganun. So ngayon, ito nga yung ginagawa para sa'yo, na ma-realize mo kung ano ba yung mga yun. Bakit mo ba yun ginagawa sa sarili mo? And bakit ba ito yung pinili mo? Bakit ganyan yung pinili mo? Ba't yan yung ginawa mo sa sarili mo? Yun yung sinasabi ngayon ng mga baraha for you. Pinigilan mo eh. Pinigilan mo talaga yung sarili mo. But then this is what you need to find out in yourself now. Paano ito makakatulong sa'yo? Maintindihan mo yung sarili mo na ito yung nangyari, ito yung ginagawa ko, ano yung kailangan kong baguhin. Okay? Kuha tayo ng advice card. First advice card is act as if your partner is here. Whether you have someone in your life or not, act as if they are with you so you will always consider them. So lagi mong iisipin na meron kang kasama sa buhay, meron kang, kumbaga kung paano ka ba kikilos pagka meron kang kasama. Ito ang kailangan mong tandaan mo sa sarili mo na parang kung gagawin mo yon dahil may kasama ka din, isipin mo meron kang kasama. Isipin mo na may ginagawang, may ano sa'yo, meron mga taong andyan para sa'yo at andyan ka para sa kanila. Next advice card is appreciate this moment. Every situation is an opportunity to grow and find love. So, Itong mga nangyayari sa iyong to, ito yung mga pagkakataon na mahanap mo sa sarili mo ano ba ang totoong klaseng energy na magbibigay sa iyo ng magandang opportunity, ng magandang mga nangyayari sa buhay mo. And gawin mo ang lahat ng bagay na may magandang intention. Yun yung sinasabi rito, Gemini. Next is, rest and relaxation is essential. We all have a fundamental need to take a break. So paminsan-minsan, pag masyado kang nagiging busy, bigyan mo yung time yung sarili mo magpahinga. Bigyan mo yung time ng sarili mo na maging okay. At sa pamamagitan, yun yung makukuha mo yun pag ikaw ay nakapagpahinga. Okay? So, lagi mo tatandaan na ganun. Next advice card mo is love who you are. You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life has to offer. Huwag mo kakalimutan na mahalin mo ang sarili mo. Bigyan mo yung sarili mo ng kredibilidad. Bigyan mo yung sarili mo ng time para ma-appreciate mo yung ikaw. Hindi mo kailangan kawawain ang sarili mo. Hindi mo kailangan parusahan ang sarili mo. <clears throat> Pero Gemini, ayun nga. Ang dami pang pwedeng mangyari for you. <coughs> Next advice card. The big picture. Kailangan mo makita yung mas malaking picture na nangyayari sa buhay mo. Hindi sa dahil kulang, hindi sa dahil konti, pero ang dami mo pang pwedeng gawin. And ito yung sinasabi dito, kailangan mo makita yung mas malaking picture ng buhay mo. And then doon mo maintindihan kung bakit. Next advice card mo is illumination. Hanapin mo yung liwanag, hanapin mo yung bagay na magbibigay sa'yo ng <coughs> sorry. Hanapin mo yung time or hanapin mo yung liwanag na magbibigay sa'yo ng gabay, magbibigay sa'yo ng magandang advice, ng magandang direction. Hanapin mo yun sa sarili mo because yun yung makakatulong sa'yo, Gemini. Minsan baka kailangan mo lang talaga ng direction. And ayun, yun ang kailangan mong malaman. Alright? Next advice card. <clears throat> Okay, ang next advice card ng Gemini ay Envy. I am the same as everybody, but with different challenges. Maraming tao sa paligid mo ngayon, madami din silang pinagdadaanan, madami din silang ginagawa. Wag mong i-compare or sabihin sa sarili mo na, oh, buti pa yung iba. Kasi baka hindi mo alam, eh, madami din silang pinagdadaanan, Gemini. Okay? Next advice card is abundance. I am limitless. I am a limitless being, and I can manifest whatever I desire in this physical reality. Yung swerte mo pagdating sa pera is nakasalalay kung gaano mo na-realize kung gaano ka kagaling at ano pa yung mga pwede mo pang magawa at magawa sa sarili mo. Madami kang pwedeng ma-achieve, Gemini. Ito yung pinapaalala sa'yo ng universe. Okay? <clears throat> Next advice card. Self-care advice. Plan a vacation. Bigyan mo yung time yung sarili mo na magkaroon ng konting enjoyment sa sarili mo. Magkaroon ka ng sariling plano para sa sarili mo. Kumbaga, alagaan mo yung sarili mo. Kasi kung ginagawa mo yun para sa sarili mo, that means pinagtutuunan mo ng pansin yung pang sarili mong kapakanan. At ito yung magpa-feel sa yung importante ka, na ikaw ay deserve, ikaw ay, alam mo yun, yung tipong alam mo sa sarili mo na minamahal mo pa yung sarili mo. Next advice is chanting. Yung iba, kung hindi ka naman nag-chant, alam mo, pwede kang kumanta na lang ng mga songs na <clears throat> positive yung energy, mag-uplift ng iyong energy, pwede kang kumanta ng masasayang kanta or praise music, yung mga Christian music or yung mga pang-Catholic, pwede din yung mga yon. Basta maganda yung message ng kanta, maganda yung mga mensahe, maganda yung tunog, ganyan. Next advice card mo is ask your angels. Kung ano man yung kailangan mong tulong, Gemini, humingi ka ng tulong, magdasal ka, humingi ka ng suporta. Gemini, next advice card mo is meditation brings answer. Meditation is, kung hindi ka nag-meditate, Gemini, Kung hindi ka nag-meditate, Gemini, gumawa ka ng <clears throat> magdasal ka or umupo ka ng relax ka lang, ganyan, tapos magkaroon ka ng time para i-empty yung isip mo. Minsan kasi pagka nagme-meditate ang mga tao, ang daming naiisip, ang daming ganyan. Hayaan mo lang yun, hayaan mo lang, tas hanggang ma-realize mo na nabablanko na din yung isip mo. Okay? Next advice card mo is Astral Travel, Vital Force, Information, Dream Time, Soul Travel. Yung iba sa inyo baka nananaginip, ganyan, or parang may mga astral travel, ganyan, na kakayahan. But kung ikaw ay, kahit, hindi ko ini-encourage na mag-astral travel kayo ha. Pero, kung nga natulog ka, mayroon kang panaginip, baka may information doon na makakatulong sa'yo. Next advice card mo is Hawthorne, Balance Elemental Kingdom. Maging mapanuri at maging observant at magkaroon ka ng respect sa mga tao around you, especially sa Elemental Kingdom. Especially sa mga, alam mo yun, yung mga hindi nakikita. Okay? Next advice card mo. Ay, spaciousness. What do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. So magkaroon ka ng space para magkaroon ka ng more happiness sa sarili mo. Tanggalin mo na yung mga hindi na nakakatulong sa'yo. Magkaroon ka na ng time or magkaroon ka na ng space na ikaw ay magkaroon ng pagmamahal sa sarili mo. Which is yun nga ang iyong next advice card is love. It's not about finding love. You are love itself. Help me, Lord, to send so much compassion and caring to that inner child that I always remember I am myself love. Hindi mo kailangan hanapin sa iba yung love. Ikaw mismo ay love. Lahat tayo ay gawa ng Diyos ng sa pagmamahal. Kaya, <clears throat> alagaan mo yung sarili mo, bigyan mo yung time yung sarili mo na magkaroon ng konti pang understanding sa sarili mo. Next is, it's safe for you to receive. The more you allow yourself to receive, the more resources you have available to share with others. Open your arms to receive and be a conduit for good coming to you and through you as it blesses the world.
Huwag ka matakot or huwag mong iisipin na hindi mo deserve ang mga bagay because <clears throat> lalo na kapag gumagawa ka ng mga bagay for other people, mas lalo kang binibless ng universe, binibless ka ng Panginoon. Kasi sinishare mo yun eh. The more you are open to it, then mas mas dumarating para sa'yo yung mga biyaya. <coughs> Next advice card mo. Let go of guilt. When you allow your light to shine brightly, you inspire others. Forgive yourself for what you think you've done or not done. The trust that God loves you unconditionally for who you are. Learn and grow from past mistakes instead of berating yourself for them. So, huwag mo masyadong sinisisi yung sarili mo sa mga bagay na hindi mo nagawa at ginawa. Okay? Kailangan mo na siyang tanggalin. Next advice card mo is visualize abundance in all forms. God gave you great spiritual power that everything you visualize eventually becomes reality. Hold a steady vision of that which is beautiful, healthful, positive, and filled with blessings, and that is what you will experience. Yung swerte na hinahanap mo, gawin mo yun, hanapin mo yun, i-visualize mo yun, imagination mo yun, i-imagine mo yun sa buong buhay mo. Anong klaseng abundance bang hinahanap mo? Pera ba yan? Pagmamahal ba yan? Tao ba yan? Feeling ng comfort, feeling ng mahal ka ng mga tao, ganyan. So, yun yung advice sa'yo, Gemini. Okay? So, sana nakatulong ito and I hope I see you in the next reading. See you, Gemini, sa next reading.